Ito na po yung second coating ko. <laughs> Cute niya. Hindi siya maano sa mata. Hindi siya masakit sa mata. Ah, diba? Yan. Ito siya. Ito yung closer niya na ano. Hindi pa tuyo yung ano, yung second coating. Basa pa siya. So, ayan. O, diba? Kung wala kayong ginagawa, mag-DIY na kayo. O, bibili niyo pa to. <laughs>
Kasi iya nga singkaw. Mga busy diya bay. Dali lang ta kayo pagpagaan pa lang.
Iniiwan namin to. Grabe, grabe as in yung lakas ng hangin. Tingnan niyo, oh, natumba yung ano, Germelina. Nagsulod lang ko, oh, tumba na. Grabe, natumba oh. Hello guys, gusto ko lang sa inyo i-share yung DIY cabinet ko. Napag-isipan ko to last time kasi may natirang plywood kami. So sa mga walang nagawa dyan at may plywood kayo sa inyong bahay, bago pa masira, gawin nyo na to. Gawin nyo na. Now na. <laughs> So ayan, yung nagastos ko pala sa cabinet na ginagawa ko, yung DIY is 120 pesos sa pahiwa ng kahoy kasi galing sa bahay yung kahoy. Kahit na hindi siya ganun ka-straight, go na. Kahit na, alam niyo yon, magawa ng paraan yon. So, ako lahat yung gumawa kasi nasa utak ko talaga yung gagawin ko. Matagal na to. Ayan. Ginawa ko na kasi may bagyo. So, 120 pesos sa kahoy. Sa plywood, walang binayad kasi tirang-tirang plywood yon. Libre yung labor kasi ako na yung gumawa. Yung pintura nasa 790 pero hindi siya naubos. Siguro mga 1/4 lang yung nakuha ko. So, depende na yun sa paggamit mo kung gaano karami yung magamit mo. First coat, second coat, third coat, o ilang coating pa yan. So, ayan, sana mag-enjoy kayo at nagustuhan nyo rin yung ginawa kong cabinet. At huwag niyong kalimutan na i-share ito, i-like, at i-follow nyo na yung page ko para sa susunod meron pa tayong magawa na DIY. Thank you. Charan! Ito na po siya. Ito na po ang kinalabasan ng aking DIY cabinet. Ayan, lalagyan ko siya ng division. Ang lakas ng ulan.
Ito na po siya. Pipinturahan ko na lang. Ito na po yung finish DIY ni Tata. So, diba, successful naman yung paggawa ko kahit na hindi naman siya ganun ka-perfect. At least nagawa ko yung gusto ko. Ay, ay, ay. Thank you. Second coating tayo. Ito yung ginagamit ko na paint. So, ayan. First coat pa lang to. So, magsi-second coat na tayo. Ito na po yung second coating ko. <laughs> Cute niya. Hindi siya maano sa mata. Hindi siya masakit sa mata. Ah, diba? Yan. Ito siya. Ito yung closer niya na ano. Hindi pa tuyo yung ano, yung second coating. Basa pa siya. So, ayan. O, diba? Kung wala kayong ginagawa, mag-DIY na kayo. O, bibili niyo pa to. <laughs>